Ang sakit ng pag-ibig ay hindi basta nawawala sa galit lamang. Hindi pa niya alam na ang kanyang ginagawa, ang labanan ang sarili niyang damdamin, ay lalo lang nagpapatibay sa ugnayang akala niya ay kaya niyang sirain. Dahil ang pag-ibig, kaibigan, ay hindi isang bagay na nasisira ng mga salitang puno ng galit, mga hindi pinag-isipang kilos, o mga pagtatangkang kumbinsihin ang sarili na wala ng halaga. Alam na niya ito, sa paraang hindi pa niya lubos na nauunawaan, ngunit ang kanyang pagtutol ay lalo lamang siyang nagdadala sa mas malalim na katotohanan. At ang higit na nakakatakot sa iyo ngayon ay napagtanto mo na ito. Nakita mo itong mangyari sa mga sandaling siya'y tila mas malayo, mas sarado, mas galit ngunit, sabay, mas nakakapit sa iyo kaysa dati. Maaaring mas madali sanang isipin na galit siya sa iyo, na ang galit na umaapaw sa kanya ay nangangahulugang lumalayo siya, humihiwalay. Pero, sa halip na mabawasan, ang galit na ito ay lalo lamang tumindi. At kasabay nito ang dalamhati. Dahil ang pag-ibig na mayroon siya para sa iyo ay hindi maaring manipulahin o kontrolin. Ang sakit na nadama niya nang ikaw ay mawala ay hindi isang bagay na maaring burahin, kahit pa ilang ulit niyang kumbinsihin ang sarili na dapat siyang magalit. Ang katotohanan ay hindi niya alam na ang pag-ibig ay isang larangan kung saan ang sakit, gaano man ito kapait, ay maaring magsabay sa pagnanasa. Bawat pagtatangkang kumbinsihin ang sarili na mas mabuting makalimot, bawat pagsabog ng galit, bawat kilos ng pagwawalang bahala, ay mga desperadong pagtatangkang burahin ang isang bagay na hindi maaring burahin. Ang TunayNaPagIbig, kaibigan ko, ay hindi kailangang magpatangay sa galit. Maaaring magtago ito saglit, pero palagi itong hahanap ng paraan para muling umangat. Nakita mo ito sa kanyang mga mata, sa mga salitang pilit niyang nilulunok na nakalabas sa kanyang mga labi, sa paraan ng kanyang paghahanap sa iyo, kahit pa sinabi niya sa sarili na hindi na niya iyon gagawin. Hindi pa niya alam, ngunit nilalabanan niya ang kanyang sariling puso. At ang pinakamasama, habang lalo siyang nagsusumikap na magalit para makalimot, lalo siyang nababaon. Dahil ang galit, kaibigan ko, ay isang uri rin ng pagkahumaling. At hindi niya napansin hanggang sa sandaling iyon na ang linyang naghahati sa pagkapuot at pag-ibig ay napakanipis. Ang galit niya ay hindi isang pananggalang para maprotektahan ang kanyang puso. Ito ay, sa totoo, isang pagpapakita ng kung gaano pa siya nagmamalasakit, isang magulong paraan ng pagsubok na ipahayag ang hindi niya alam kung paano sasabihin sa ibang paraan. Dahil ang nararamdaman niya para sa iyo ay hindi maaaring gawing simple, hindi maaaring isantabi dahil lamang sa gusto niya. Napansin mo ito sa kanyang mga mata. Sa bawat pagkakataong sabihin niya na ayaw na niyang pag-usapan ang tungkol sa iyo, ngunit nanginginig ang kanyang boses, para bang ang sakit ay pumipigil sa kanya na tuluyang lumayo. Hindi niya maaaring aminin, ngunit alam mo na. Ang galit ay hindi tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa kanya. Tungkol sa hindi niya maunawaan kung ano ang nangyayari sa kanya, tungkol sa kung ano ang dapat niyang gawin sa mga damdaming bumabalot sa kanyang kaluluwa. Hindi maaari na nararamdaman pa rin niya ito, hindi pagkatapos ng lahat.
At gayunpaman, naroon siya. Nagsusumikap, ngunit walang tagumpay, na tanggihan ang isang bagay na mas malaki pa sa kanya. Napansin mo na ba na, kapag ang isang tao ay sinusubukan na kumbinsihin ang sarili na wala na siyang nararamdaman, ito ay dahil ang lakas ng damdamin ay mas matindi kaysa sa gusto niyang aminin. Ayaw niyang maramdaman ang nararamdaman niya. Ayaw niya. Ngunit wala siyang matakasan dito. At ang galit na kinukupkop niya sa kanyang loob ay lalo lamang nagpatingkad sa mga alaala, mas naging buhay, mas naririyan. Dahil ang tinatangka niyang burahin ay hindi ang nangyari. Hindi ito ang iniisip niyang magpapalimot sa iyo. Ang tinatangka niyang burahin, sa totoo, ay ang nararamdaman pa rin niya. E galit na ipinapahayag niya ay hindi na tanda ng kawalang pakialam. Ito ang huling desperadong pagtatangka na kumbinsihin ang sarili na siya ang may kontrol. Pero hindi siya ganoon. Hindi siya kailanman ganoon. Dahil gaano man siya sumigaw, gaano man siya lumayo, ang pag-ibig ay hindi basta-bastang nasisira. Maaari itong magkubli, pero hindi ito nawawala. Lagi itong nariyan, naghihintay na makilala, naghihintay na matanggap. Hanggang sa isang araw, ang nararamdaman niya para sa iyo ay muling nagpakita, sa pagkakataong ito, sa paraang hindi na niya kayang balewalain. Ang tanong ay, napakapokus niya sa galit, sa paghihiganti ng pagsusubok na makalimot, na hindi niya napansin kung ano ang tunay na nangyayari sa kanya. Siya ay naiipit sa isang siklo ng pag-aaksaya sa sarili, sinusubukan sirain ang isang bagay na hindi dapat kailanman masira. Dahil sa kaloob-looban niya, hindi na galit ang gusto niya. Ang gusto niya ay bumalik. Bumalik sa'yo. Bumalik sa kung anong alam niyang meron kayo. Hindi niya alam kung paano iyon gawin. Hindi niya alam kung paano haharapin ang sakit ng pagkawala ng isang bagay na napakalalim, napakatotoo. At gaano man niya subukang itanggi ito, alam niyang ang nararamdaman niya para sa iyo ay higit pa sa anumang pagtatangkang tumakas. Nakita mo ang pagbabago. Wala siyang magawa kundi ilihim iyon sa iyo. Ang paraan kung paano siya nagsimulang maging mas banayad. Kung paano niya sinimulang hanapin muli ang iyong mga mata, kasama ang haplos ng pagiging mahina. Mas bukas na siya, mas makatao. Ang galit, ang enerhiya ng pagkawasak, ay wala ng saysay. Ang nararamdaman niya para sa iyo ay hindi maaaring kontrolin, hindi maaaring alisin. Napagtanto niya, sa wakas, na ang galit ay hindi gamot. Isa lamang itong maskara, isang pansamantalang bagay na nagtatago sa sakit. At ang hindi niya maintindihan ay ang sakit ay, sa totoo lang, isang pinto papunta sa katotohanan. Kung pakiramdam mo na ito'y nangyari na sa'yo, magkomento ng kailangan ko marinig ito. Dahil kung ang galit ay nagsimulang magbigay daan sa tunay na sakit, maiintindihan mo na ang tanging bagay na may kahulugan ay ang pagbibigay.
Ang pagbibigay sa nararamdaman mo. Ang pagbibigay sa nararamdaman niya. At, sa bandang huli, ang galit na pinalago niya ay wala nang nagawa kundi palalimin pa ang mga damdamin na sinusubukan niyang supilin. At, bigla na lang, natagpuan niya ang sarili, nais man o hindi, na mas in love kaysa dati. Ang natuklasan niya, huli na upang iligtas ang kanyang sariling pagpapanggap, ay hindi ikaw ang problema. Ang problema ay ang labanan niya sa loob ng kanyang sarili. Hindi niya matanggap ang kahinaan na dinadala ng pag-ibig. Hindi niya matanggap na minahal ka pa rin niya kahit pagkatapos ng lahat. Ngunit, sa huli, wala nang paraan upang labanan ito. Kapag hindi na kayang itago ng galit ang pag-ibig, lumilitaw ito, mas malakas kaysa dati. At iyon ang hindi niya kayang kontrolin. Ngayon, kailangan niyang maintindihan na hindi ang galit ang magpapausad sa kanya. Kailangan niyang mapagtanto na ang galit ay isang maskara lamang para sa kanyang tunay na nararamdaman. Isang mekanismo ng depensa na nagdagdag lamang sa sakit, na nagpaliban lamang ng di maiiwasang pagtanggap. Hindi kailanman naging kontrabida ang pag-ibig sa kwento na ito. Ang kontrabida ay ang kanyang pagtanggi. Ngunit, sa wakas, maintindihan niya na tanging ang paraan upang maghilom ang sugat na ito ay sa pamamagitan ng pagtanggap ng kanyang nararamdaman. Ngayon, nandito na siya, nakaharap sa'yo. Hindi na siya galit. Hindi lang niya alam kung paano sabihin ang kanyang nararamdaman. Pero alam mo. At sa kaibuturan, alam din niya. Sapagkat, sa totoo lang, alam na niya kung ano ang dapat niyang gawin. Pero, hindi pa rin niya kayang magpakaubos sa kabuuan. Sinisikap niyang labanan ito, labanan ang anumang lumalabas sa bawat tingin, labanan ang anumang nararamdaman niya sa bawat hindi binibigkas na salita. Sapagkat ang sakit, kahit hindi na kasing tindi, ay naroon pa rin bilang isang paalala ng mga nawalan, at sa parehong oras, ng kung ano ang nananatili pa rin sa kanyang kaluluwa. At ang dualidad na ito ang pumipigil sa kanya na gumawa ng susunod na hakbang. Sinisikap niyang intindihin, maghanap ng mga paliwanag para sa kanyang mga kilos, pero ang katotohanan ay walang sinasanto. Ang nararamdaman niya para sa iyo ay hindi maaaring ipagwalang bahala. Ang galit na dala-dala niya sa loob ng mahabang panahon ay lumipas na, pero nag-iwan ito ng kawalan, ng puwang na tanging patawad lamang ang makakapuno, hindi lang mula sa iyo, kundi pati na rin sa kanya mismo. Hindi niya alam kung karapat-dapat siyang patawarin, kung magagawa mong makita ang lampas sa mga ginawa niya para ipagsanggalang ang sarili. Natatakot siya na baka huli na, na baka hindi na maibabalik ang sakit na idinulot niya. Pero ang hindi pa niya namamalayan ay nasa maraming pagkakataon, ang sakit ay refleksyon lamang ng hirap ng pagbubukas ng sarili, ng buong pagsusuko ng damdamin. Natatakot siyang mawala sa damdaming ito. Natatakot siyang magpaanod na maging muling vulnerable. Pero ang katotohanan ay nawala na siya.
Ibinigay na niya ang lahat dito. Napapansin mo ito sa kanyang mga kilos, sa kanyang mga nag-aatubiling galaw, sa mga sandaling tinitingnan ka niya ng may malalim at tahimik na mga mata, na parang sinusubukan niyang hanapin ang mga salitang alam niyang wala ng kahahantungan. Dahil, sa totoo lang, alam niyang ang mga salita ay hindi na sapat upang ipahayag kung ano ang naganap sa loob niya. Walang magiging sapat upang ipaliwanag ang nagugulong mga damdaming nararanasan niya. At, gayunpaman, hindi na niya kayang ipagwalang bahala pa. Nararamdaman niya na naroon ka, na abot kamay ka pa rin ng kanyang puso, kahit na hindi niya alam kung paano muling kukunin ang lahat ng sinaunang nawala. Sa sandaling ito, sa mabigat at puno ng katahimikan, nagsisimula siyang mapagtanto na hindi niya kailangan ng mga salita. Kailangan lang niya ng tapang. Ang tapang na gawin ang hakbang patungo sa katotohanan na palagi niyang alam, ngunit labis niyang iniiwasang kilalanin, mahal ka niya. Mahal ka niya higit pa sa anumang galit, higit pa sa anumang pagtatangka na makalimutan. At ang nararamdaman niya para sa iyo ay hindi mawawala. Ito ang punto ng pagbabago. Ang punto kung saan ang galit ay nagbibigay daan sa pagkabukas palad. Ang sandaling nakikita niya, sa wakas, nang walang mga depensa na sinubukan niyang buuin. Hindi niya alam na, habang sinusubukan niyang itaboy ang nararamdaman para sa iyo, sinusubukan mo rin na maunawaan kung ano ang nangyayari sa kalooban ng puso niya. Marahil, nagtanong ka rin kung bakit siya naging malayo, kung bakit tumakas siya sa ganitong lugar ng galit at pagtanggi. Ngunit ang sagot ay palaging mas simple kaysa naisip mo. Natatakot siya. Takot na magparaya, takot na masaktan, takot na bumalik. At ang galit ay isa lamang salamin ng takot na yon. Subalit ngayon, nagsisimula siyang mapagtanto na ang tanging kailangan niyang gawin ay magparaya sa kung ano ang alam na niya. Ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay hindi maaaring mabura. Hindi mahalaga kung ilang beses niyang sinubukan pigilin o itago ang damdamin na ito. Kailangan niyang palayain ang sarili mula sa kulungang ginawa niya sa kanyang isipan at, kapag nagawa niya iyon, mapagtatanto niya na ang daan patungo sa pagkakasundo ay hindi isang gawa ng kapatawaran mula sa labas paloob, kundi isang panloob na pagbabago, isang pagkilala sa kung ano ang totoo, sa kabila ng lahat ng pagtatangka na itanggi. Baka kailangan pa niya ng panahon. Baka kailangan niyang muling makilala ang sarili at maunawaan, ng minsan at magpakailanman, na ang pagmamahal ay hindi maaaring kontrolin. Ngunit, sa huli, mapagtatanto niya na ang naramdaman niya para sa iyo ay hindi kailanman isang pansamantala. Hindi ito isang pagkakamali. Hindi ito isang ilusyon. Ang naramdaman niya, ang nararamdaman pa rin niya, ay tanda ng isang malalim na bagay, ng isang bagay na maaaring magpagaling kung papayagan niya ang sarili. At kapag napagtanto niya na ang galit ay hindi kailanman naging gamot, kapag sa wakas ay nakita niya ang katotohanan sa pamamagitan ng kanyang sariling mga luha, maiintindihan niyang ang kailangan niyang gawin ay bumalik. Bumalik sa'yo. Bumalik sa kung ano ang palaging nariyan.
Dahil ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala. Ito'y nagbabago, umaangkop, at naghihintay ng matyaga para sa sandaling ito ay ganap na makilala. Ngunit hindi niya gagawin ito agad-agad. Ang takot ay nananatiling malaki, ang kawalan ng katiyakan ay naroroon pa rin. At ikaw, sa iyong bahagi, nararamdaman mo ito. Nararamdaman mo ang kanyang kahinaan, ang pag-aalinlangan sa pagkuha ng susunod na hakbang. Napapansin mo na siya ay nakatali pa rin sa kanyang mga sariling suliranin, sa kanyang sariling mga kawalang katiyakan. Ngunit may isang bagay sa kanyang mga mata, isang bagay sa kanyang presensya, na nagsasalita ng lahat, minamahal ka pa rin niya. Kailangan lang niyang mapagtanto ito ng walang mga depensa, walang mga maskara. Saka pa lamang magiging posible ang pagkuha ng hakbang na alam ninyong parehong kailangan. Ngayon, bumalik na siya, ngunit hindi sa paraang iyong inaasahan. Dumating siya ng mas tapat, mas bukas, mas mahina. Hindi na galit, hindi na may pagtutol. Tanging may katiyakan na kahit gaano man siya sinubukang lumayo, hindi siya kailanman tumigil sa pagmamahal sa iyo. At, kahit na pumalya ang mga salita, kahit na mahaba ang landas ng pagkakasundo, alam niyang ikaw ay magagawang makita ang katotohanan. Dahil ang katotohanan, tulad ng sa wakas na intindihan niya, ay ang pag-ibig, kapag ito ay totoo, ay hindi namamatay. Ito ay nagbabago lamang. At ngayon, nasa iyo ang desisyon. Napagtanto mo rin ito. Ang tanong ay, handa ka bang tanggapin ang dala niyang pagbabalik? Harapin ang natutunan niyang tagal-tagal bago mapagtanto. Ang nararamdaman niya para sa iyo ay hindi magbabago kahit na lumipas ang panahon. Ang magbabago ay kung paano ninyo ito haharapin. Ngunit, marahil, ang kailangan niyo ngayon ay isang sandali ng katahimikan, ng mutual na pag-unawa, upang ang mga salita ay dumating sa tamang oras. Naranasan mo na ba ang isang bagay na katulad nito? Ano ang nararamdaman mo ngayon? Siya ay naroon pa rin, nasa harapan mo, kasama ang mga mata na mas malalim kaysa dati, marahil ay may kaunting kaba pa rin. Ngunit wala nang galit. Ang natatanaw mo ngayon ay hindi na pagtutol. Tila naghihintay siya ng isang senyales, isang salita na tutulong sa kanya na gawin ang susunod na hakbang. Hindi niya alam kung maaari pa siyang magtiwala, kung ikaw ay naroon pa rin kapag siya ay tuluyang sumuko. At ikaw, marahil, ay nagtatanong rin kung sulit bang gawin ang hakbang na ito, kung sulit bang magbukas sa kung anong maaaring ialok niya ngayon. Ang takot sa parehong panig ay totoo. Ngunit isa rin itong refleksyon ng kung ano ang naroon na dati, ng kung anong hindi maaaring mabura, kundi mabago lamang. Nakikita mo ang kanyang kahinaan, hindi lamang sa ekspresyon, kundi sa maliliit na galaw. Para bang, sa ilang paraan, siya ay humihingi ng tawad ng walang salita. Ngunit hindi niya alam kung tatanggapin mo. At doon pumapasok ang iyong sariling sakit, ang iyong sariling takot.
Sapagkat ikaw rin ay nasaktan, ikaw rin ay nakipaglaban sa pangungulila, sa pakiramdam ng pagkawala. Ikaw rin ay lumayo. Ngunit ang hinihingi ng TunayNaPagIbig sa atin, higit pa sa anumang pagmamalaki o karangyaan, ay ang kakayahang sumuko. Upang maunawaan na walang kahihiyan sa kahinaan. Hindi mo na kailangan ng mga sagot. Alam mo na. Nararamdaman mo na. Ang naramdaman niya para sa iyo, ang nararamdaman niya pa rin, ay naroon, naghihintay na makilala, naghihintay na tanggapin. Ngunit ang tanong, ngayon, ay kung handa kayong dalawa na magpapaubaya, muli, sa kung ano ang naroon, sa kung ano ang maaaring mangyari. Sapagkat ang hinahanap niya sa iyo ngayon, marahil ay ang natagpuan mo na sa kanya, isang ligtas na espasyo, kung saan maaaring mamukadkad ang pag-ibig ng walang takot, walang duda. Sa kaibuturan, alam na niya kung ano ang kailangan niyang gawin. Ang tanging tanong ay kung magkakaroon siya ng sapat na tapang upang gawin ang unang hakbang, kung mapapansin niya na, sa kabila ng lahat, palagi kang naroroon. At kung kaya mo rin bang tanggapin ang kanyang iniaalok, kasama ang lahat ng bigat ng kasaysayan na dala niyo. Dahil ang tunay na mahalaga ngayon, ang kailangan niyong parehas maunawaan, ay ang pag-ibig ay hinding-hindi nawawala. Ito lang ay nagbabago hanggang sa maging handa itong muling maranasan, ng mas malalim, ng mas totoo. At ikaw, handa ka na bang tanggapin ang pagbabagong ito? Kung ito ay nakaantig sa iyo, kung pakiramdam mo ay may kailangan pang masabi o maranasan, ang susunod na video ang magbibigay ng susi para sa pagbabagong ito. Huwag mong hayaang dito na magtapos ang usapan. Sasama ka ba sa akin? Pindutin ang susunod na video at sama-sama nating tuklasin kung ano ang kasunod.